Nako. Pwede siya butangan og balunan or kani. Hello everyone, welcome to my YouTube channel. So, thank you sa pasalubong gikan og Singapore. Iya gyud na gidala diri sa Santa Maria kay and meanwhile, so daghan kay salamat aning pasalubong gikan sa Singapore. So, murag kanang sa uban sa China. This is this, this is a wallet from Puerto Galera. Gikan kang Maninay. Thank you, Maninay, for pasalubong. Na nagbutbot ako kuha. <laughs> Kana lang na ako ito. Kana eh sa temporary nga sulod. Kani mo ni akong basin pohon kini ako ang pitaka. Kini siya gikag Manila. Ah, basta ako ni balonon dito sa Kapilya. Misi dapat ah favorite um mi goreng Peresis uh, instant fried noodles original flavor. Sunod na pud ko'y Changi Control Tower Max Singapore Airport. Ako na siyang testingan. Lah. Mura siya something kuan, mura kani mura siya iyang stamp gani, papel mo na siya. Ako ning hipuson kay basin matukog Singapore pohon. <laughs> Pwede na siya display. Display na ni siya. Mani ang akong bag. Pwede siya mahilaag sa simbahan or another place. Apoy bag pod. Butang sa sapatos ni sa akong manghod. Mo ni ang akong bag. Pwede siya butangan og mga kung pananglitan moadto kog mga chapel. Mo ni akong dal- dala-dalahon. Pwede siya butangan og balunan. Mo ni akong sling bag from Singapore. Naa pod siya chocolates, something like chocolates, magnets, candies. Uy.
Grabe hago sa iyang mga pag-umangkon sa mga maninay. Thanks, Maninay, for like to thank the Di na ko nila ba ang Singapore ito ako na. Labi ko picture na tibingbing ng syara yun isa. So ako picturean. Thank you for pasalubong is kani kini siya kay chocolate gyud ni feel na ko. Ako pistira basta ako ang i-arrange. Sa na siya coconut ball kani chocolate gyapon gikan sa Japan, China, hagoy ang <laughs> COVID. <laughs> Kani pod something mga inchik kwakang man ni. Grabe makakuan si Maninay. Ang sup-sup ni uban. Kani, kani, kani. I love it. Bracelet ni. Okay, so uh, by the way, um, agoy, headset. Um, kini, sling bag na ako. Mm. For example, manglaag bisag asa any for, for tour. So, mara to sa, mara to siya. Kini, um, sling bag, my favorite. <laughs> So, mara to guys. Um, apoy, bag na ako, oh. Pwede na po ni kabiba. Kung isulod na yung mga songbooks, liturgy, prayers, pwede ra pod ni. Pwede ra pod i ana na nako. Pwede sa butangan og balunan or kani something mm, bags. Thank you for watching.